Kalwa na po yun. Kalwa na. Palawi po yung ulam niyo.
Ang busy talaga dito. Balo po. Kailan na?
Ayun yung ulam ni Madam.
Oh, ayan yung ulam niya. Masarap. Hindi mo kami ko.
Nasa lagyo na rin kaya kang ulaman.
Yasser King Carinderia.
Masarap, masarap.
Yes.
Gaano kasarap?
Parang nasa ano ka. <laughs> Kung sa one to ten to eleven.
one to ten, eleven siya? Wow! <laughs> Nagpas sa ten, ha?
Pati yung tindera.
Ito po yung kanin nyo.
Yung ulam mo.
Ate Bulalo. Magkano yung talata, yung bangos?
Eh, hindi. Bakit hindi ka ba mag-vlog? Ka ba ditak nang? Dapat niyang marakal ko, kanta kami kain.
Bari mo ulitan kaya, ulitan kaya.
Bata, bata, kita marakal ko.
Pwede na yan, pwede na yan. At least,
Bulalo po!
alam nila maraming ano, bibili. Guys.
Wah, yan na lang po muna.
Guys, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Try ko, ah, pata na, sinigang na pata. Magkano kayong hipon?
seventy-five, madam.
seventy-five. Sisig.
eighty po.
Pata.
Sigang?
Ah, eighty.
eighty.
Ah, sige, sinigang na pata at saka sisig.
Dining yan, ma'am?
Ang dami, oh. Ang dami pa sisig.
Panglima na yan.
Oh. Panglimang salak.
Panglimang palanggana.
Oh, di ba? Dito po to sa ano, Scotto. Yan po yung brand niya, guys. Scotto po to, Scotto.
May maisan. Malakas na ulam, ano yan, oh, madam.
Madam Dami.
Si madam. Gusto niyo rin magpalit siya, meron din siya dito, guys.
Madam Dami. Oh, available po yung ano. Pag nagpapa-orno kayo,
Orno. Magkano po pag nagpapa-orno?
sixty per kilo.
sixty per kilo.
Mm-mm.
Sarap yung ulam niyo dito. May halo din pagmamahal. May halo din pagmamahal.
Yes, sobrang pagmamahal talaga.
Sisig isang kanin.
Mahal na mahal.
ninety-five.
Yan guys, masarap yung mga ulam niya. Tapos, pangmasa yung presyo.
Yan ang one thousand mo.
Guys, huwag niyong kalimutang mag-like.
Pwede rin kami, nagde-deliver din kami, te. Sa Ona, P R I, Water District, R M M.
O, tignan mo, ang dami mo ng brand.
seventy. Balot?
Delivery yun.
Ah, free delivery.
Mm.
Contact number.
zero nine six eight, four one seven seven two nine eight.
Ayun guys, sa mga gusto magpa-deliver, yung mga tinatamad na bumili ng ulam dahil mainit o maulan, yun, nagpapa-deliver na lang kayo kay Madam. Pangalan?
Madam Rina.
Madam Rina.
Ano pa po?
Yan guys. Madam Rina na lang ang sakalam.
Hindi na natapos ang order nila.
Dapat, <laughs> konti na lang yan, dapat kanina.
Matagal na siya nagpapablog sa akin, kaso ngayon ko lang nabigyan ng panahon. Eh, masyado tayong busy.
Ano sa po yung
Huwag niyo kalimutang mag-like and subscribe sa Palibot guys.
Anli sabaw po, anli sabaw.
Ano sa baw-baw.
Bulalong baka, sinigang.
Ang dami kumakain dito guys. Malapit kasi siya sa ano, sa hospital, tapos sa palengke, sa school. Oh, sige, bye-bye guys. See you on next vlog.